Hello, hello, hello mga lalabs. So, nandito po tayo ngayon sa may Wan Chai. At bali naglalakad na po kami, mga lalab, pauwi. So, habang naglalakad ako pauwi, ipapakita ko po sa inyo, mga lalabs, yung lugar dito sa may Wan Chai, Hong Kong. So, bali, on the way na po kami papunta sa may MTR. So, bali alas 6 na po ng gabi dito, mga lalabs, at ayan po, bukas na po yung mga ilaw nila. So ayan, ang ganda. Ito po yung building na dinaanan ko, sobrang taas. Ayan po, mga lalabs. So bali galing kami doon sa likod at ayan, on the way na po kami papunta sa may
Have what?
MTR. So, bali bababa po kami dyan and then Sasakay na po kami pauwi sa aming bahay.
What is that?
So, tapos na po yung aming maghapon na gala dito po sa may Wan Chai. So, ayan po, mga lalabs. Mayroon na po silang mga Christmas light. Bukas na po yung kanilang Christmas light and Christmas is coming. Ayan po. So, salamat po sa inyong panonood at sana nag-enjoy po kayo. Thank you so much for watching. Bye-bye!
Wala pa masyadong ano, 'di ba? Christmas decoration.